Hmm? Bigyan mo pagkain.
Galing na sila.
Alaga.
Nie, to już nauczony. Nauczony.
Nie, nie, już.
Nie karmić.
Dobra, nie, chodź. Ale chodź.
Magaling na maka-float sila. Ang bilis lumangoy eh. <laughs> Talo pa ako lumangoy. Ang bilis. Hayaan mo dyan.
Ganyan ko. Hayaan mo yan para mataob tong babaeng to. Para pag nataob man to, makakaganti ako.
<laughs> Kanya-kanya kanya-kanya tayo ng langoy.
Tingnan mo.
<laughs>
Mataob lang to. Makakaganti ako dito sa babaeng to eh.
Marunong naman tayo lumangoy. Hindi kagaya nila.
Hindi ako marunong. Hindi ako marunong.
Hindi ka marunong. Oh, sasagipin ka na namin. Ang dalawa lang sasagipin ko.
Pero pag ako lalunod, kasama ko to.
Kapagin mo.
Kasi ito, partner mo, kami ka pa.
Makahawi ka, ah.
Ano mo naman, ganda-ganda ng balat mo.
Na ano ko lang, be. Hindi naman, sumagi lang naman yung ano ko. Hindi ko naman siya ano na ganun lang. Tapos nawi ako, ginanon ako.
Ano sabi?